Plunder Chess. Paano laruin? Ang mga patakaran ay pareho sa regular na ahedres maliban sa mga pagbabagong ito. Para ma-refresh sa orihinal na mga panuntunan ng ahedres, tingnan ang video na ito. Sa pag-setup, ilagay ang vest sa gilid. Sa tuwing ang isang piyesa ay nakain, ang nakakain ng piyesa ay may opsyon na i-plunder ang galaw ng nakaing piyesa. Para i-plunder ang galaw, kumuha ng available na vest sa gilid ng tabla na tumutugma sa nakaing piyesa at ilagay ito sa kumain ng piyesa. Kung kakain ka ng piyesa na mayroon ng vest, maaari mong i-plunder ang vest na iyon kung gusto mo. Ang mga piyesa ay maaari lamang magkaroon ng isang vest sa isang pagkakataon. Ang isang piyesang may vest ay pinapayagang magsagawa ng anumang legal na galaw ng simbolo ng piyesa sa vest na iyon ng isang beses. Ito ay tinatawag na vest move. Pagkatapos ng vest move, tanggalin ang vest mula sa piyesa at ibalik ito sa gilid ng tabla para magamit itong muli sa ibang pagkakataon kung kinakailangan. Ang mga piyesa ay maaari pa rin gawin ang kanilang mga nakasanayang galaw habang nakasuot ng vest nang hindi nawawala ang kakayahan ng vest na iyon. Kung kakain ka ng isang piyesa na may nakasanayang galaw habang nakasuot ng vest, dapat mong tanggihan ang pag-plunder sa bagong piyesa o dapat mong alisin ang iyong kasalukuyang vest bago i-plunder ang bago. Kung kukuha ka ng isang piyesa na may vest move, kailangan mo munang alisin ang kasalukuyang vest bago i-plunder ang piyesa ng iyong kalaban. Hindi mo kailangang mang-plunder kung ayaw mo. Ngunit, hindi ka maaaring mang-plunder sa pagkain na iyon sa ibang pagkakataon. Hindi mo maaaring i-plunder ang isang piyesa na may parehong kakayahan sa paggalaw gaya ng kakaing piyesa. Halimbawa, ang isang reyna ay hindi maaaring i-plunder ang tore, obispo o reyna. Ang lahat ng mga piyesa, maliban sa mga kawal, ay maaaring mang-plunder ng mga kawal upang makuha ang kanilang en passant move. Ang mga kabalyero, obispo at mga hari ay maaari ding mang-plunder ng double step move ng isang kawal, pati na rin ang kondisyon pag makakain gamit ang en passant. Ang isang hari ay hindi maaaring gumamit ng kawal na vest move para sa double step move kung ang en passant ay present. Ang kawal na vest ay hindi pinapayagan ang anumang piyesa na i-promote sa mas mataas na rangko na piyesa. Ang mga kawal ay pinapayagang gamitin ang kanilang vest move upang makapag-promote. Kung ang isang kawal na may suot ng vest ay gumagamit ng isang kombensyonal na paglipat para mang-promote, kung gayon, ang anumang vest na kasalukuyang suot nito ay ililipat sa na-promote na piyesa, hangga't ang vest na iyon ay nagdaragdag ng potensyal sa paggalaw na sa promote na piyesa. Ang mga na-promote na piyesa ay hindi maaaring makakuha ng kawal na vest kapag na-promote, o ang kawal na vest ay napro-promote sa ibang vest kapag naabot ang pinakamalayong hanay. Kung ang isang kawal ay gumagamit ng isang vest move upang bumalik sa kanyang pangalawang hanay, mababawi nito ang kanyang double step na opsyon sa paggalaw, pati na rin ang kondisyon na makain ng en passant. Ang paggalaw ng knight vest ay nagpapahintulot sa mga piyesa na tumalon sa iba pang mga piyesa. Pinapayagan ang castling tulad ng normal maliban kung ang vest move ay nagbabanta sa isang bakanteng espasyo sa pagitan ng tore at hari.
Ang mga vest ay otomatiko at agad na mache-check ang hari ng kalaban at walang limitasyon sa bilang ng mga beses ng vest ay maaaring i-check ang isang hari. Posible rin para sa isang hari na i-check o i-checkmate ang kanilang kalaban gamit ang isang vest hangga't nananatili silang wala sa check. Maaaring gamitin ng mga hari ang kanilang vest move para makatakas sa check. Ang vest move ng hari ay pinapayagang dumausdos sa check hangga't hindi magtatapos ang hari sa isang check na espasyo.